Sa isang maliit na bayan sa probinsya ng Batangas, matatagpuan ang isang lumang talyer na gawa lamang sa pinagtagpi-tagping yero at kahoy. Dito, araw-araw nagtatrabaho si Jack. Isang dalawamput siyam na taong gulang na mekanikong kilala sa kanilang lugar bilang mabait, matiyaga, at laging handang tumulong sa kabila ng kalumaan ng kanyang mga gamit, mga kalawangin na wrench, sirang jack stand, at luma ng kompresor. Hindi ito naging hadlang para gampanan niya ang kanyang trabaho ng may buong puso. Lumaki si Jack sa hirap. Bata pa lamang siya ay natuto na siyang mag-ayos ng motorsiklo at tricycle upang makatulong sa kanyang ina na nagtitinda ng gulay sa palengke. Hindi siya nakapagtapos ng kolehiyo. Ngunit ang kanyang talino sa makina ay likas at hinasa ng karanasan. Madalas siyang tawagin ng mga tao bilang Jack the Fixer dahil kahit anong sira, nagagawa niyang patakbuhin muli. Sa kabila ng kakulangan sa buhay, malaki ang pangarap ni Jack. Gusto niyang magtayo ng sariling auto repair training center para sa mga kabataang tulad niya, mga walang kakayahang mag-aral pero may talento sa kamay. Araw-araw, habang binubuksan niya ang pinto ng kanyang maliit na talyer, lagi niyang inuusal sa isip. Darating din ang araw, hindi lang makina ang aayusin ko, kundi pati kinabukasan ng iba. Hindi lamang siya mekaniko sa mata ng mga taga-barangay. Siya rin ay tagapayo at kaibigan. Kapag nasiraan ng bisikleta ang isang bata, libre niyang inaayos. Kapag nahihirapan ang kapitbahay sa pagdala ng mabigat na motor, agad siyang lalapit upang tumulong. Kahit maliit lang ang kanyang kita, mas masaya siyang makitang gumagaan ang buhay ng iba dahil sa simpleng kabutihan. Habang lumulubog ang araw at napapaligiran ng amoy ng langis at usok ang kanyang talyer, nakatanaw si Jack sa langit. Sa kanyang pagod na mga kamay at maalikabok na muka, makikita ang isang ngiti ng pag-asa. Hindi niya alam na malapit nang magbago ang takbo ng kanyang buhay at magsisimula ito sa isang munting batang babae na hindi niya pa kilala.
Isang umaga, habang abala si Jack sa pag-aayos ng tricycle, may dumating na matandang babae kasama ang isang batang nasa humigit kumulang walong taong gulang. Nakaupo ito sa isang lumang wheelchair na halatang pinagtagpi-tagpi na lang upang magamit pa. Huminto sila sa harap ng talyer ni Jack at sa mainhing boses ng babae ay nagtanong, "Anak, marunong ka bang mag-ayos ng ganito? Hindi na kasi umaandar yung gulong ng wheelchair ng anak ko." Agad na nilapitan ni Jack ang mag-ina. Nakita niya si Emily, isang payat na batang babae na may maamong mukha at mga matang puno ng kalungkutan. Paralitiko ito mula sa baywang pababa. Ngunit kapansin-pansin ang kabaitan at hiya sa kanyang mga mata. Tumango si Jack at maingat na sinuri ang wheelchair. "Kaya po yan, Nay. Medyo kalawang lang at pudpud na yung bearing, pero maaayos pa natin." Habang inaayos ni Jack ang wheelchair, napansin niyang tahimik lang si Emily. Pinagmamasdan ang bawat kilos niya. Paminsan-minsan ay ngumingiti ito kapag napapatitig sa kanya. Upang mapagaan ang loob ng bata, tinanong ni Jack, "Gusto mo bang maging mekaniko balang araw, Emily?" Saglit na napangiti ang dalagita at sumagot, "Gusto ko po, pero hindi po ako makakalakad." Napahinto si Jack. Sandaling natahimik. At pagkatapos ay ngumiti ng may pag-asa. "Hindi mo kailangang tumakbo para makarating sa pangarap mo. Minsan, sapat na yung pagtiwala sa sarili." Pagkaraan ng halos dalawang oras, natapos ni Jack ang pag-aayos. Sinubukan ni Emily ang wheelchair at sa unang pagkakataon ay muling gumulong ito ng maayos. Napasigaw siya ng tuwa at napayakap kay Jack. Maging ang kanyang ina ay napaluha sa sobrang pasasalamat. "Wala po kaming pambayad," sabi ng ginang. Ngunit tinugon lang ni Jack ng ngiti. "Wala pong bayad ang kabutihan. Sapat na yung makita kong masaya siya." Habang papalayo ang mag-ina, tinanaw ni Jack ang bata. Sa mga mata ni Emily, nakita niyang hindi lang ang isang batang may kapansanan, kundi isang simbolo ng pag-asa. Hindi niya alam ang simpleng pagkukumpuni ng wheelchair na iyon ay magiging simula ng isang kwentong magpapabago sa takbo ng kanyang buhay. Kinabukasan, habang nag-aayos si Jack ng isang sirang motorsiklo, biglang pumasok sa isip niya ang ngiti ni Emily. Paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isipan ang masayang muka Paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isipan ang masayang mukha ng bata noong muli itong nakagalaw sa pamamagitan ng inayos niyang wheelchair. Habang pinupunasan niya ang grasa sa kamay, bigla siyang napangiti at napabulong sa sarili. Paano kaya kung bigyan ko siya ng mas espesyal pa? Mula sa ideyang iyon, unti-unting nabuo sa isip ni Jack ang isang kakaibang proyekto, isang mini car na kayang imaneho ni Emily gamit lamang ang kanyang mga kamay. Hindi ito ordinaryong laruan, kundi isang maliit na sasakyang may simpleng motor at kontrol sa harapan upang hindi niya na kailangang umasa sa iba para makagalaw. Hindi niya man alam kung paano sisimulan. Alam niyang kakayanin niya basta't para sa kabutihan ng bata. Kinagabihan, hindi na siya makatulog. Kumuha siya ng papel at lapis at sinimulang iguhit ang disenyo ng minicar. Ginamit niya ang mga lumang piyesang nakatambak sa likod ng talyer, mga sirang motor ng bisikleta, gulong ng mga lumang kariton, at bateryang inabutan na ng kalawang. Habang tumatagal, lalo siyang nasasabik. Hindi pera ang dahilan ng kanyang paggawa. Gusto lang niyang makita si Emily na muling makaranas ng kalayaan at saya. Lumipas ang mga araw. Nagsimula na siyang buuin ang proyekto sa gabi matapos ang trabaho. Habang tulog na ang buong baryo, patuloy siyang nagwe-welding at nagkakabit ng mga bahagi. Madalas ay pinapatay niya ang ilaw upang hindi mahalata ng kapitbahay, at tanging liwanag ng kasera ang nagbibigay daan sa kanyang paglikha. Sa bawat lagitik ng bakal at bawat patak ng pawis, may kasamang dasal. Lord, sana mapasaya ko yung bata. Sa loob ng dalawang linggo, halos hindi siya nakatulog ng maayos. Subalit sa bawat araw na lumilipas, mas lumalapit siya sa katuparan ng kanyang layunin. Sa wakas, nang makita niyang umaandar na ang maliit na makina, napayuko siya at napangiti. Alam niyang hindi lang ito isang laruan. Isa itong regalong galing sa puso. Handog para sa isang batang nagturo sa kanya kung gaano kahalaga ang pag-asang hindi sumusuko. Habang patuloy sa paggawa si Jack ng mini car para kay Emily, unti-unti nang naramdaman ang epekto ng kanyang desisyon. Dahil mas maraming oras ang ginugugol niya sa proyekto, napabayaan niya ang ilang regular na kliyente. May mga nagreklamo, may mga lumipat na sa ibang talyer. Jack, kailan mo pa maaayos tong motor ko? Tatlong araw na. Reklamo ng isa. Ngunit, hindi niya magawang talikuran ang ginagawa dahil alam niyang higit pa sa makina ang binubuo niya. Ito ay pag-asa para sa isang bata.
Isang hapon, dumating ang may-ari ng lupang inuupahan niya. Galit itong sumigaw. "Jack, tatlong buwan ka nang delayed sa upa. Kung hindi ka makakabayad sa loob ng isang linggo, papaalisin na kita rito." Napayuko si Jack, hindi makapagsalita. Ang totoo, halos wala na siyang ipon dahil sa mga piyesang binili niya para sa mini car. Ngunit kahit ganoon, hindi siya nagpadaig. Sa halip, mas lalo pa siyang nagtrabaho sa gabi, umaasang may paraan ang Diyos. Dumating din ang araw ng pagod at pagdududa. Madalas siyang magising ng alas dos ng umaga, pawisan, pagod at gutom. Minsan ay naisip niyang itigil na lang ang lahat. Ngunit tuwing naaalala niya ang mukha ni Emily, ang ngiting puno ng pag-asa, bigla siyang nagkakaroon ng lakas upang magpatuloy. Sa kanyang isip, paulit-ulit niyang sinasabi, "Hindi ko ito ginagawa para makilala. Ginagawa ko ito dahil tama." May ilang kaibigan din siyang nagsimulang magduda sa kanya. "Jack, sayang ang oras mo dyan. Wala kang kikitain sa ginagawa mo," sabi ng isa. Ngunit ngumiti lang si Jack at sagot niya, "Hindi lahat ng halaga nasusukat sa pera. Minsan yung kasiyahan ng iba, yun ang tunay na kayamanan." Sa kabila ng pagod, nanatiling buo ang kanyang loob. Habang papalapit ang pagtatapos ng proyekto, mas lalong dumami ang balakid. Nasisira ang ilang pyesa, nauubusan siya ng materyales, at minsan ay napuputol pa ang kuryente habang nagwe-welding. Ngunit hindi siya tumigil. Para sa kanya, bawat pagsubok ay parte ng paglalakbay tungo sa isang bagay na mas makabuluhan. Hindi man niya alam kung saan hahantong ito. Tiwala siyang may magandang dahilan ang lahat ng sakripisyong ginagawa niya. Lumipas ang halos tatlong linggo ng walang tigil na paggawa. Sa wakas, natapos ni Jack ang mini car. Maliit ito ngunit matibay. May dalawang gulong sa likod at isa sa harap. May simpleng motor at kontrol na hawakan para sa mga kamay. Nilagyan din niya ito ng maliit na upuan na may seatbelt at kulay rosas na pintura dahil alam niyang iyon ang paboritong kulay ni Emily. Nang makita niya itong umaandar sa unang beses, hindi niya napigilang mapangiti ng malalim. Sa kanyang puso, alam niyang ito ang pinakamagandang proyekto na ginawa niya.
Kinabukasan, nagtungo siya sa bahay nina Emily, lulan ng isang kariton. Maingat niyang itinulak ang minicar papunta sa kanilang bakuran. Paglabas ni Emily sa pintuan, napatakip ito sa bibig sa sobrang gulat. "Kuya Jack, para sa akin ba yan?" Tanong niya, halos nanginginig sa tuwa. Tumango si Jack at sabay sabing, "Oo Emily, subukan mo. Kaya mo tong imaneho kahit hindi ka tumatayo." Maingat na inilagay ni Jack si Emily sa minicar at tinuruan kung paano gamitin ang mga kontrol. Sa una ay kinakabahan pa ang bata. Ngunit nang umandar ito ng dahan-dahan, bigla siyang napasigaw sa tuwa. "Mama, nakakagalaw po ako, tingnan niyo," sigaw ni Emily habang paikot-ikot sa harap ng bahay nila. Ang kanyang ina ay napaiyak habang ang mga kapitbahay ay nagsilabasan upang saksihan ang nakakaantig na tagpo. Nagsimula silang pumalakpak. May ilan pang nagbidyo sa tuwa. Ang dating tahimik na kalye ay napuno ng halakhakan at palakpakan. Si Jack naman ay nakatayo lang sa gilid, tahimik na nakangiti, habang pinagmamasdan ang masayang mukha ni Emily. Sa sandaling iyon, nawala ang lahat ng pagod, gutom at kaba. Ang bawat sakripisyo ay nagbunga ng purong kaligayahan. Lumapit si Emily kay Jack matapos ang maikling biyahe. "Kuya Jack, salamat po ha. Hindi ko akalaing mararanasan ko ulit to," sabi ng bata habang niyakap siya ng mahigpit. Pinisil ni Jack ang balikat ng bata at tumugon. "Salamat din, Emily. Dahil sa'yo, naalala ko kung bakit ko piniling maging mekaniko." Sa likod ng ngiting iyon, hindi niya alam na ang simpleng regalong iyon ay magiging daan para makilala siya ng buong bayan at ng isang taong magbabago ng kanyang kapalaran. Habang abala sa pagmamaneho si Emily sa kanyang bagong minicar, nakuha ng ina nito ang bawat sandali gamit ang cellphone. Nais lamang niyang magkaroon ng alaala ng masayang araw na iyon. Kaya tin-upload niya ang video sa social media nang hindi iniisip kung saan ito hahantong. Ang caption lamang ay, "Maraming salamat kay Kuya Jack, ang mekanikong may ginintuang puso. Dahil sa kanya, muling nakangiti ang anak kong si Emily." Makalipas lamang ang ilang oras, daan-daang reaksyon na ang natanggap ng post, mga puso, luha, at papuri mula sa mga netizen. Kinabukasan, libo-libo na ang nanood. May mga nagkomento ng, "Sana lahat ng tao gaya ni Kuya Jack." At Hindi mo kailangang mayaman para tumulong. Hindi nagtagal, kinuha ng mga local news page ang video at ibinahagi rin ito sa kanilang mga platform. Kinahapunan, dumagsa ang mga tao sa talyer ni Jack. May mga gustong magpa-picture, may nag-abot ng pagkain, at may ilan pang nagbigay ng donasyon. Hindi alam ni Jack kung paano tutugon. Nahihiya siya sa pansin dahil para sa kanya, simpleng kabutihan lang naman ang ginawa niya. Hindi ko po alam na may nag-video, sabi niya habang namumula ang pisngi. Ginawa ko lang po yun kasi gusto kong mapasaya yung bata. Nang sumapit ang gabi, nagulat pa ang lokal na radyo tungkol sa kanya. Tinawag siyang ang mekanikong may ginintuang puso. Sa unang pagkakataon, nakilala siya hindi bilang Jack the Fixer, kundi bilang inspirasyon ng bayan. Ang dating tahimik na talyer ay biglang naging puntahan ng mga taong gustong makita at pasalamatan siya. Ngunit sa kabila ng lahat ng papuri, nanatiling mapagkumbaba si Jack. Kung may puso ka, kahit sino ka pa, may magagawa kang kabutihan, sabi niya sa isang panayam. Habang nakaupo sa labas ng talyer kinagabihan, pinagmamasdan niya ang mga bituin. Sa gitna ng katahimikan, napangiti siya at naisip, kung ang simpleng kabutihan pala ay pwedeng makarating sa ganito kalayo, mas lalo kong gustong gumawa ng mabuti. Hindi niya alam, ang kwentong ito ay umabot na rin sa isang lugar na magbabago sa lahat. Ang syudad kung saan may isang taong may kapangyarihan at koneksyon kay Emily na nanood ng video at agad na nagpasya. Kailangang makilala nila si Jack. Isang maaliwalas na umaga, habang nag-aayos si Jack ng lumang multicab, tumunog ang kanyang cellphone. Isang tawag mula sa hindi kilalang numero. Hello, magandang umaga po. Ako po si Miss Ramirez mula sa Titan Motors Philippines. Mainhing sabi ng boses sa kabilang linya. Napanood po namin ang video nyo kasama si Emily at lubos kaming humanga sa inyong ginawa. Nais po namin kayong imbitahan sa Maynila para maging bahagi ng aming proyekto sa paggawa ng mga espesyal na sasakyan para sa mga P W D. Natigilan si Jack. Halos hindi siya makapaniwala sa narinig. Ang kumpanyang iyon ay isa sa pinakamalaking tagagawa ng sasakyan sa bansa. Isang lugar na dati ay napapanood lamang niya sa T V. Ngunit kasabay ng tuwa, sumingit ang kaba. Hindi siya sanay sa mga malalaking kumpanya o sa mga taong nakabarong. Isa lamang siyang simpleng mekaniko sa probinsya. At ang idea ng pagpunta sa Maynila ay tila isang panaginip na may halong takot. Kinagabihan, kinausap niya ang ilang kaibigan.
Jack, yan ang pagkakataon mo. Hindi araw-araw may kumpanyang mag-aalok ng ganyan, sabi ng isa. Ngunit, nagdadalawang isip pa rin siya. Naalala niya ang mga suki niya araw-araw pumupunta sa talyer. Mga driver, magsasaka, at kapitbahay na umaasa sa kanyang serbisyo. Paano kung umalis ako? Sino ang tutulong sa kanila? Bulong niya sa sarili. Kinabukasan, muli siyang tinawagan ni Miss Ramirez. Ipinaliwanag ng babae na hindi lang ito basta alok ng trabaho. Ito raw ay pagkakataong makagawa ng mga sasakyang magbibigay laya sa mga taong may kapansanan katulad ni Emily. Nang marinig iyon, saglit siyang natahimik. Sa puso niya, naramdaman niyang ito ang susunod na hakbang sa kabutihang sinimulan niya. Ngunit kahit ganoon, mahirap para sa kanya na basta na lang iwan ang buhay na matagal niyang binuo sa baryo. Habang nakatingin siya sa lumang talyer na puno ng grasa, langis at mga lumang gamit, naisip niya ang lahat ng pinagdaanan. Siguro nga, bulong niya, minsan kailangang iwan mo ang pamilyar para mas makapagbigay ka ng tulong sa mas maraming tao. Hindi pa man siya tuluyang nakakapagpasya, may isang pangyayaring magpapalinaw sa lahat. Isang itim na limousine na ilang araw matapos ay titigil sa harap mismo ng kanyang talyer. Mainit ang sikat ng araw ng umagang iyon. Abala si Jack sa pag-aayos ng isang lumang motorsiklo nang biglang marinig niya ang paghinto ng isang sasakyan sa labas ng kanyang talyer. Akala niya ay ordinaryong customer lang. Ngunit, nang lumingon siya, halos mapatigil siya sa ginagawa. Isang itim na limousine, makintab, moderno, at halatang mamahalin. Ang nakaparada sa harapan, ang mga taong dumadaan ay napatigil at nagbulungan. Bihira kasing may ganoong klaseng sasakyan sa kanilang baryo. Maya-maya, bumukas ang pinto at bumaba ang isang lalaking nakaitim na suit. Matikas, maayos ang tindig, at halatang sanay sa mundo ng negosyo. Sa tabi niya, lumabas ang isang pamilyar na mukha, si Emily, kasama ang kanyang ina. Agad na napangiti si Jack nang makita silang muli. Ngunit nagulat siya nang lumapit ang lalaki. Inabot ang kamay at nagsabing, "Ikaw ba si Jack? Ang mekanikong gumawa ng minicar?"
O, opo, ako po yun. Kabadong sagot ni Jack habang pinupunasan ng grasa sa kanyang kamay. Ang lalaki ay ngumiti at nagpakilala. Ako si Mister Antonio Ramirez, C E O ng Titan Motors at ama ni Emily. Saglit na natigilan si Jack. Hindi makapaniwala sa kanyang narinig. Gusto ko sanang personal kang pasalamatan, iho. Dagdag ni Mister Ramirez. Hindi mo lang napasaya ang anak ko. Binigyan mo rin siya ng panibagong dahilan para mangarap muli. Inabot ni Mister Ramirez ang isang sobre. Ito ay isang opisyal na imbitasyon. Gusto kitang kunin bilang espesyal na consultant sa bago naming proyekto. Mga sasakyang idinisenyo para sa mga may kapansanan. Ang inspirasyon ng proyektong ito ay ikaw at si Emily. Napatingin si Jack kay Emily na nakangiti habang nakaupo sa kanyang minicar. Kuya Jack, sabi ko po kay Papa, ikaw lang ang dapat gumagawa ng mga kotse para sa mga katulad ko. Sabi ng bata sabay kindat. Hindi mapigilan ni Jack ang pagluha. Hindi niya akalain na ang simpleng kabutihang ginawa niya noon ay magpapadala sa kanya sa harap ng mismong C E O ng pinakamalaking car company sa bansa. Maraming salamat po, sir. Mahina niyang sabi. Wala naman po akong ibang hangarin kundi makatulong. Tumango si Mister Ramirez at sumagot. At yan mismo ang dahilan kung bakit ikaw ang gusto namin. Sa sandaling iyon, habang nakatigil ang limousine sa tapat ng kanyang simpleng talyer, tila huminto rin ang oras para kay Jack. Mula sa isang ordinaryong mekaniko, unti-unti niyang naunawaan na minsan ang mga simpleng kabutihan, kahit walang kapalit, ang nagiging susi sa mga biyayang hindi mo kailanman inaasahan. Matapos ang mainit na usapan sa harap ng talyer, inimbitahan ni Mister Ramirez si Jack na maupo sa loob ng limousine. Sa unang pagkakataon, nakasakay si Jack sa ganoong karangyang sasakyan. Amoy bagong linis, malamig ang hangin, at tahimik ang paligid. Ngunit, hindi pa sa karangyaan. Mas nangibabaw sa kanya ang kaba at tuwa. Hindi pa rin siya makapaniwala na ang simpleng gawaing puso ay humantong sa ganitong pagkakataon. Jack, panimula ni Mister Ramirez, hindi lang ako humahanga sa galing mo bilang mekaniko. Mas humanga ako sa puso mo. Kaya gusto kitang alokin ng posisyon bilang head innovator ng bagong division namin sa Titan Motors. Isang proyekto na tututok sa paggawa ng mga sasakyang para sa mga taong may kapansanan.
Nanlaki ang mata ni Jack, hindi makasagot. Hindi niya inasahan ang ganitong laki ng tiwala na ibibigay sa kanya. Ngunit, hindi pa doon nagtapos ang alok. Isa pa, patuloy ng C E O, nais kong bigyan ka ng grant upang magtayo ng libreng training center dito sa baryo mo para sa mga batang gustong matuto ng mekaniko, lalo na yung mga walang kakayahang mag-aral. Napatingin si Jack sa malayo. Tila nagbabalik sa mga panahong siya'y nagsimula. Isang batang nag-aaral mag-isa gamit lamang ang lumang gamit ng kanyang ama. Tahimik niyang pinikit ang mga mata at nang muli itong dumilat, ngumiti siya ng may halong luha. Sir, tinatanggap ko po, hindi para sa akin, kundi para sa mga batang katulad ko noon na nangangarap lang magkaroon ng pagkakataon. Tumango si Mister Ramirez at tinapik siya sa balikat. Yan ang gusto kong marinig, Jack. Hindi lang makina ang kaya mong buuin, pati mga pangarap. Sa araw na iyon, sa harap ng simpleng talyer na naging saksi sa kanyang mga pagsisikap, tinanggap ni Jack ang alok, hindi bilang simula ng karangyaan, kundi bilang katuparan ng isang pangarap na ang kabutihan ay maipasa sa susunod na henerasyon. Lumipas ang ilang buwan at ang dating maliit na talyer ni Jack ay napalitan ng isang training center na puno ng mga kabataang gustong matutong maging mekaniko. Sa labas ay nakapaskil ang karatulang nakasulat, Jack's Hands of Hope, para sa kabataang may pangarap. Araw-araw, maririnig ang halakhakan, kalansing ng mga gamit at mga tinig ng pag-asa. Hindi lang makina ang inaayos doon, kundi pati ang tiwala ng mga kabataang dating walang direksyon. Si Jack, na dati pagod at nag-iisa sa kanyang talyer, ngayon ay may mga estudyanteng tumatawag sa kanya ng Sir Jack. Sa bawat turong ibinibigay niya, naaalala niya ang batang si Emily, ang dahilan kung bakit nagsimula ang lahat. Si Emily naman ay masiglang nag-aaral, madalas bumibisita sa center, at minsang nagbibigay ng maikling talumpati tungkol sa pag-asa at kabutihan. Ang batang dating walang kakayahang lumakad, ngayon ay inspirasyon sa marami. Minsan habang pinapanood ni Jack ang mga estudyanteng abala sa pag-aaral, napangiti siya. Sa tabi niya ay si Emily. Hawak ang kanyang lumang minicar na ngayon ay parang simbolo ng pag-asa.
Tito Jack, wika ni Emily. Buti na lang po, hindi kayo sumuko noon. Napatingin siya sa langit at marahang sumagot. Kapag tumutulong ka mula sa puso, laging may dahilan ang Diyos para ibalik sa iyo ng higit pa. Sa huling araw ng klase, tumayo si Jack sa harap ng mga estudyante at ibinahagi ang aral sa kanyang buhay. Hindi mo kailangang mayaman para makatulong. Minsan, sapat na ang puso at ang hangaring magbigay ng ngiti sa iba. Tumahimik ang lahat, ngunit ramdam ang init ng mensahe sa kanilang puso. Ang kwento ni Jack ay nanatiling paalala na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa pera, kundi sa kabutihang ibinabahagi mo sa kapwa. Isang kwento ng kababaang loob, malasakit, at gantimpalang dumarating sa tamang oras. Sapagkat ang kabutihan, kailanman, ay hindi nasasayang. At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento ng buhay na puno ng aral, damdamin, at pag-asa. Sa dulo ng bawat pagsubok ay may liwanag, at sa bawat kwento ay may dahilan. Ako si R C, at ito ang R C Radio. Kung naantig ka sa kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell. At ikaw, na nakinig sa kwentong ito, taga saan ka? Gusto kong malaman kung hanggang saan umabot itong ating kwento. I-comment mo na sa baba. Hanggang sa susunod na kwento. Ingat at magmahal ng totoo.